So ito, bali na umpisa na natin yung biga natin patawid doon sa kabilang poste. So ang gamit natin bakal dyan is 12 mm lahat. Okay, 12 mm lahat na bakal yan. At yung anilyo niya is 9 mm. Bali 6 na 12 mm na pahalak yung ginamit natin, balagbag. So dito ganun din. So kulang pa rito ng dalawa. Dito sa taas ng itong wall natin. So bali ang haba nito, yan, mula doon sa pader na yon, sa wall na yon, may poste din dyan sa likod ng wall eh. Ang haba niyan, sukat niyan is 4.6 meter. Tsaka ito, yung haba nito nasa mga 5 meter yan mula doon sa biga na rin na yon. Pero yung kabuuan niyan ng sukat natin is 7 meter hanggang doon sa kabilang wall. So magbibigay lang ako sa inyo ng tip kung paano gagawin yung itong biga natin, yung tie beam natin. Lalo na kung ikaw lang mag-isa ka lang gagawa. So kung mag-isa ka lang gawa, hindi advisable na gagawin mo to sa baba at pagkatapos iakyat mo. Hindi mo kaya yan, mabigat yan. Kaya mas maganda na dito mo sa taas gagawin. So ang una mong step na gagawin ay unahin mo to, itong dalawa sa taas. Dalawa lang muna kasi kung apatin mo yan, hindi mo to maipapasok yung anilyo. Kaya dalawa lang para maipasok mo yung anilyo siya. Okay, dito mo siya idaan. So may awang to eh. Yan, ito medyo okay to, pero na babanat naman yan para mapasok mo siya dito. Yan. Tapos kumplituhin mo na mula doon sa posting, isang poste hanggang patawid dito sa kabila. Kumplituhin mo na yan bago mo ilagay yung dalawa sa ilalim. Yan. Pag nalagay mo na yung dalawa dito sa ilalim, itali mo na siya lahat. Tali mo na mula doon hanggang sa kabila. Pag nagawa mo na yon, isunod mo na yung pangatlo. Yung panglima. Yan. Panlima at saka pang-anim dito sa kabila, sa gitna. Yun na yung susunod mo. Gaya doon sa kabila. Yun.
Yan. Anim yan. Anim na pahalang. So ganun yung idea o tip ko sa inyo kung gagawin nyo yung biga. Madali lang to. Madali lang gawin to. Hihilain mo lang yung 12 mm mula dun sa kabila, punta rito. Punta rito rin yung dalawang to. Itong dalawa. Tsaka pasok mo na yung mga anilyo. Tapos tali mo na tulad dito. Ginawa ko, nakatali na siya. So madali lang yan. So subaybayan nyo ang paunti-unti kong pagtatayo ng bahay. Bali, ang ginagawa ko kasi dito, pag naubos yung budget ko, mag-iipon muna ako, tsaka ko itutuloy ulit. So yan. Bali, malaki-laki na yung nagagawa natin dito. So pag dito, pag nagdugtong ka ito, damihan mo yung tali kasi dinugtungan to eh. Kasi yung ilang tali lang ilalagay mo, hindi yan matibay. Kaya damihan mo. Yan. Meron dito, dito, yan. Ito, ito. Meron pa rin sa dulo.
Bali, ang nagamit natin ditong bakal is 18 pieces. 6 dito, tapos 6 din dito, saka 6 din dito.
Tapos yung anilyo natin dito is nakagamit tayo dito ng limang 9 mm. So 5, 10, 15. Okay, 15. 15 piraso na 9 mm yung nagamit natin sa anilyo. Yan. Magmula doon, yan. Dito, tsaka ito. 15 piraso. Yung sukat naman kasi natin dito, tulad na sabi ko na is 4.6. So may natira pa daw bakal, ayun, oh, na 12 mm. Mga isang metro. Ayun, mga isang metro. Dito ganun din, ayun, mga isang metro. Pwede natin pa naman magagamit sa pagdugtong-dugtongin natin kung may paggamitan pa tayo. Halimbawa, dito sa side na to, dito sa yun, sa poste na yon, maglalagay ako dito ng daanan o pathway diyan. Kasi dito sa second floor, ito may bibintana, so dapat may pathway rito. So mag-i-slab ako rito, itong poste na yan, ayun. So ayan. Yun lang mabibigay ko na idea. Tsaka susunod na natin dito yung terrace natin sa likod. May mga abang na naman yan. So mas maganda kung may terrace dyan.
So ganyan. Subaybayan niyo ako sa paunti-unti kong pagtatayo ng bahay. Tulad ng nasabi ko, pag nakaipon ako, tsaka ko na lang itutuloy. So pag kinapos ng budget, tigil muna, ipon muna mga sa loob ng isang buwan o 2 linggo, makaipon tayo, mabili natin materyales. So tutuloy natin yan. So paunti-unti lang. So subaybayan nyo ako para sakaling mag-DIY kayo ng sarili nyong bahay, o hindi kaya i-manage nyo yung sarili nyong bahay, marami kayong alam. So kahit ipagawa nyo siya sa iba, basta marami kayong alam. So siyempre, mas lamang na tayo doon.